Tara, samahan niyo ako sa Ross para maghanap ng pwede nating maibenta online at may nahanap agad tayo na bags pero hindi yan ang pinunta natin. So punta tayo dun sa may sapatos. Yan, dito tayo maghahanap. At yun nga, meron agad tayo nakita. Meron tayo dito, oh. Air Max twenty seventeen, mura na. Murang-mura na yung price niya, sixty dollars. Pero titignan mo online, mahal ang bentahan. Ngayon, meron din agad ako nakita doon, oh, pulang-pula. Isang Puma Speedcat, Speedcast. Oh, mura din, thirty-five dollars na lang to. Oh. Tapos, ang ganda rin ng pagka-suede niya. Tapos, ang sales niya, sales ranking mataas. Ang bentahan around seventy dollars. Free shipping. Tapos, ang sales ratio mataas din, around thirty-five percent. So, kukunin natin to. At yan nga, nasa basket na natin. Hanap pa tayo ng iba. Oh, meron agad, uh, dito, oh. Under Armour. Uy, mura, oh, twenty dollars lang. Ha, syempre, kukunin na natin yan. Oh, alas mga apat na. Check out na natin.